Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Chess Gang! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ang Chess Gang ay grupo ng mga kawatan ng modus operandi ay panggigipit sa mga osiserong nakikipanood o nakikipaglaro ng chess sa daan. Karaniwan ng pasaway at barumbado ang mga miyembro ng gang na ito. May pag-asa pa kayang magpakatino ang pangkat ng chess gang? Yan ang ating alamin sa pagsimula natin pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
3 moves lang?
Oo, kaibigan. Kapag nasolve mo sa tatlong moves lang ang chess quiz na inilatag ko, kapag namati mo ang itim na piyesa, madodoble ang ipupusta mo.
Totoo ba yan?
Oo. Ay, may mga nanalo na nga sa akin chess quiz eh.
Oo nga, Brad. May mga nanalo na sa palaisipan sa chess na kanina pa namin pinapanood bago ka dumating at nag-usyoso din.
Sige, sige. Pupusta ako ng 1,000.
Okay.
Oh, libo ah.
<laughs> Oh, akin ang pera mo.
Dali ah. Oh, ito.
Ayan.
Yan.
Yun. O, sige. Simulan na natin.
O sige. Isusolve ko na yung chess quiz mo.
Okay. O, sige.
Gagalawin ko na yung puting pyesa. Unang tira.
Yun. O, teka. Ako naman ha. O, eto naman ang move ko.
Pangalawang tira.
Ako uli ha.
Okay.
Ayan.
At ikatlong tira.
Oh! Check! Oh! Mate ko ang itim na piyesa. Panalo ako!
Anong panalo ka?
Eh, nasolve ko yung chess quiz mo eh. Oh, akin na yung pusta. At ang premyo ko. Bali, ano yun ha? 2,000.
Teka, teka, teka. Madaya ka eh. Kaya hindi mo na mababawi ang pera mo.
Eh, ikaw ang mandaya, manloloko. Akin na ang pera ko. Akin na sabi.
Teka, uy! Tarantado ka! Bitiwan mo ang kamay ko! Ano ba?
Ay, aray ko. Bakit mo ako sinuntok? Ha?
Papalag ka? Ha? Papalag ka?
Ay,
Halika ka rito! Halika rito!
dali, sandali. Eh, bakit niyo ako sinusunggaban? Magkakasama kayo, ano? Mandaraya kayo!
Oh!
Magkakasama kayo!
Tama ka! Isang grupo kami, ha?
Mga pare ko! Turuan natin ng leksyon ang maangas na yan!
Bitiwan niyo ko!
Okay, turuan natin, ha? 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 Ha?
Tama na! Kapitan!
Hindi ako barangay chairman dito.
Akala ko ho kayong ang kapitan dito.
Madalas lang ako dito sa opisina ng aming chairman kasi ako ang chief ng mga barangay tanod.
May problema ho kasi ako, kaya nagpunta ako rito sa barangay hall.
Teka, bakit may black eye card, mga pasa sa muka?
Binugbog ho ako ng grupo ng chess gang.
Chess gang?
Oo, yung pong grupo na nagpapalaro ng chess quiz sa daan. Nang masolve ko ho yung kanilang palaisipan sa chess, ay hindi na nila po ibinigay yung panalo ko. Sa pilitang kinuha nila ang pusta ko eh.
Mga gagong yun ah.
Tulungan niyo ho ako.
Talagang tutulungan kita dahil galit ako sa mga manloloko at mga argrabyado.
Salamat ho.
Pagbalik ni Kapitan Norman, may pinuntahan lang sa sandali sa labas. Magpapaalam lang ako sa kanya at lalakad agad tayo. Ituro mo sa amin ang mga kasama kong tanod, ang mga nang-argrabyado sa iyo, at malilintikan sa amin ang chess gang na yon.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ito ha. Check. Mate ha. Panalo ko.
Ay, naku, yari.
<laughs> Hindi mo napansin, ano?
Talo na naman.
O laro tayo uli.
Oy, ikaw Alvin ah.
Sige.
Kapag wala kang pasok sa eskwela, wala ka nang ginawa sa maghapon kundi maglaro ng chess.
Alis na ako, ha?
Tigilan mo na nga yan.
Pambira ka naman, Ate Charmaine.
Ano pambihira ako? Eh, totoo naman yung sinasabi ko ah.
Hoy, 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 Charmaine, Alvin, ano ba yung pinagtatalunan nyo dito sa harap ng bahay, ha?
Si Ate Charmaine ho kasi, nananahimik ako nakikipaglaro ng chess.
Oh,
Sukat tinalakan ako. Ayun, nailangan kalaro ko, umalis tuloy.
dadalawa kayo magkapatid. Sa maliit na bagay, magtatalo kayo?
Eh, kung hindi ko po kasi sisitahin yung bunsong anak niyo, Nay, mamimihasa yung saktamaran niya. Sa halip na tumulong sa atin sa mga gawaing bahay, puro pakikipaglaro ng chess ang inaatupag. Eh, alam naman niya may mga trabaho tayo.
Eh, kung si Itay nga nung nabubuhay pa siya, pinababayaan lang niya ako sa libangan ko eh.
Eh si Itay, pasensyoso lang yon. Kaya hindi ka kinagagalitan. At mahilig din yun sa chess. Pero hindi ko mapapalampas yung katamaran mo!
Oh, tama na yan.
Eh, bakit ba pinakikialaman mo ko? Eh, hindi ko naman pinakikialaman ang pakikipag-boyfriend mo.
Ano?
Oh.
Hoy, hindi ako nakikipag-boyfriend, ha?
Anong hindi?
Hoy!
Oh.
Hindi raw. Sino yung lalaki nakita kong sumabay sa paglalakad mo habang papunta ka sa parlor na pinagmamanikyuran mo?
Ano ba?
Ay, naku,
Oh.
Ay, ano ba?
kakilala ko lang yun, ha?
Sabi ng tama na yung pagtatalo nyo.
Kilala. Yan, oh.
Oh, lalakad na ako para magtinda sa bangketa.
Ay, sige po, Inay, mag-ingat po kayo.
Ikaw ang mag-ingat, Charmaine.
Ikaw mag-ingat.
Huwag kang basta magtitiwala sa mga lalaki para hindi ka mabiktima ng masamang tao.
Oh.
Ano, Lina? May siga na gustong mangikil sa'yo sa pwestong dating pinagtitindahan mo?
Eh, oho, Kapitan Norman. Kaya nga lumipat ako ng pwesto.
Kaya pala hindi kita nakita sa lugar na kung saan pinayagan kita magtinda.
Eh, nanghihinayang ho kasi ako sa 50 pesos. Araw-araw na gusto ng siga na ibigay ko sa kanya yung pera. Eh, kaya lang, baka sundan na naman niya ako rito sa bago kong pwesto.
Huwag kang mag-alala. Ako na bahala sa sigang yon, kung sino man siya. Walang pwedeng mangikil sa'yo sa nasasakupan ng aking barangay.
Eh, sa susunod doon nakikila niya ako, eh, ipapaalam ko na agad sa inyo. Kayong nagbigay sa akin ng pahintulot na magtinda.
Oo. At kapag nagpilit pa siyang kikilang ka, makakatikim na siya ng galit ko.
Anak ko eh, nakakahiya na ho sa inyo, Kapitan Norman.
Oh, ba't ka mapapahiya sa akin?
Eh kasi huy, mula nang magkakilala tayo, marami na kayong naitulong sa akin. Pinayagan niyo na ako magtinda sa barangay na nasasakupan niyo. Pinautang niyo pa ako ng puhunan. Hanggang ngayon nga ho, hindi ko pa nababayaran.
Sabi ko nga sa'yo, kaibigan kong yumaong asawa mo. Nalaman ko lang na aksidente nang minsang samsamin ang mga tanod ko mga paninda mo sa lugar na bawal pagtindahan. Kaya tayo nagkakilala. At kaya nalaman kong asawa ka ng kaibigan ko nang makiusap ka sa akin.
Eh, Kapitan, eh, kung kayo na ho kaya ang bahala dun sa sigang nangingikil sa akin. Ano ho? Eh, ako'y babalik na doon sa pwesto ko na sinabi niyong pwede kong pagtindahan.
Oo. At kaya kita hinanap.
Ay, ano ho yan?
Kunin mo to. Pandagdag sa puhunan mo. Para mas marami kang maitindang sitsirya, biskwit, soft drinks at sigarilyo.
Ay,
At para mas madagdagan ang kita mo.
Norman!
Ophel!
Mabuti dumating ka na.
Oh, bakit narito ka sa harap ng barangay hall?
Sino yung tindera sa bangketa na inabutan mo raw ng pera kanina?
Tindera sa bangketa na inabutan ko ng pera?
Oo, hindi ka makakapagkaila. Napasugod ako rito sa barangay hall dahil isang kapitbahay natin na nagsumbong sa akin na nakita niya nagbigay ka ng pera sa babae mo.
Wala akong babae.
Ah! Lokohin mo sarili mo! Mag-aabot ka ba ng pera sa ibang babae kung hindi mo siya karelasyon? Hoy, umamin ka ha?
Ophel.
May babae ka! Niloloko mo ako! May kalaguyo ka!
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Chess Gang! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Mariing itinanggi ni Norman kay Ophel na may babae siya, subalit hindi nawala ang masamang hinala ng babae sa asawang barangay chairman. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito si RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Huwag mo akong lokohin, Norman!
Ophel, wag mo akong awayin. Pinagtitinginan tayo ng ibang taong narito sa harap ng barangay hall.
Wala akong pakialam!
Wala ka naman dapat ikagalit eh. Dahil hindi kita niloloko.
Alam kong babaero ka. Bago tayo nakasal kung sino-sinong babae na karelasyon mo.
Oo. Naging babaero ko nung binata pa ako. Inamin ko naman sa'yo yan nung ligawan kita. Pero gaya ng sinabi ko nung sa'yo, nang makilala kita, nagpakatino na ako. Lalo pa nang makasal tayo. At hanggang ngayon, ikaw na lang ang babae sa buhay ko.
Aamin ka nga bang niloloko mo ako?
Ang tindera sa bangketa na nakita ng kapitbahay nating inabutan ko ng pera, asawa ng isang kaibigan ko na namatay sa aksidente. Nasagasaan siya ng motorsiklo. Ilang taon nang nakakaraan, nung hindi pa ako barangay chairman.
Malalaman ko rin ang totoo.
Ophel, maniwala ka sa akin. May isang negosyante lang na nagpilit abutan ako ng maitutulong ko sa aking mga constituents. Kaya nakapag-abot ako ng pera kay Lina.
Ah, Lina pala ang pangalan ng tinderang yon.
Ayaw nga niyang tanggapin ang inaalok ko sa kanyang pandagdag puhunan sa kanyang negosyo eh. Dahil nahihiya siya sa akin. Pero ipinilit ko lang dahil naaawa ako sa kanya. Meron siyang isang anak na pinag-aaral. Eh magkano lang naman ang kinikita sa pagtitinda sa bangketa?
Talaga lang ha? Malalaman ko rin ang totoo. Aalamin ko.
Ano nga alamin mo? Teka, Ophel, ano bang balak mong gawin?
Chief!
Diego na lang tawag mo sa akin.
Sana nasa dati pa nilang pwesto yung chess gang na yun na nambubog sa akin kanina. Kasi...
Kasi ano?
Kasi natagalan bago tayo nakaalis sa barangay hall eh.
Eh, hinintay pa kasi natin dumating ang aming barangay chairman. Dahil hanggang hindi niya iniutos, hindi kami makakakilos ng mga kasama kong tanod.
Gusto ko talagang managot ang mga nanakit sa akin. Nadumugas din sa pera ko.
Sisiguruhin ko sa'yo makakaganti ka sa kanila. Sabi ko nga sa'yo, mainit ang dugo ko sa mga taong nanloloko at nang aargrabyado ng kanilang kapwa.
Oh, Chief! Ayun oh! Ang chess gang! Sa dati nilang pwesto!
Ganun ba? O sige, dito na tayo pumarada sa tabi. Oh, baba na tayo rito sa service jeep ng barangay. Dali!
Mga pare ko, may dumating na mga barangay tanod!
Kasama nila yung ginulpi natin, pare!
Sibat na tayo!
Ha?
Bilisan natin!
Diego! Nagpulasan mga chess gang nang makita kayo ng mga kasama nating tanod!
Mga kasama, habulin natin sila! Huwag natin silang hayaang makatakas! Huliin natin lahat ng miyembro ng chess gang! Huliin sila lahat!
Madakip kaya ng mga barangay tanod ang mga miyembro ng chess gang? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, DZRH.
Miyembro ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.